Hello, hello guys! Welcome to my vlog. Ngayon po ay maggigisa po tayo ng bawang. Ayan o, piniprito ko na po yung bawang. Lalagay na natin ang sibuyas. Ilalat ko na pa. Mm. Next, ang kamatis. Ayan, ginayat po ng maliliit para mas mabilis siyang madurog. Yan. Parang karne, papalambutin lang natin para mapisa. Ano? Ayan. May, may ano na ba kayo? Ideya kung anong luluto ko, guys. Mamaya, malalaman nyo. Yan, nag... Oh. Basta, ginisa ko yung bawang, sibuyas, then kamatis. Ayan, niluluto lang po maigi ang kamatis hanggang sa siya ay madurog. Yan. Lalagay ko na yung taba na aking minantika. Pinosted na po siya, guys. Kaya ayan, may ideya na ba kayo kung anong lulutuin ko? Ayan, pakulo-kuluan lang ng konti. Ayan, hayaan muna natin kumulo-kulo yung taba. Lagyan na natin ng paminta. Aji. Then, haluin. May ideya na ba kayo, guys, kung anong lulutuin ko? Lalagyan na po natin ang alamang. O ngayon, may ideya na po kayo kung ano niluluto ko, niluluto ko. Nawala yung basahan ko. Ayan, guys. Kinulang ng mantika. Dagdagan natin ng konting mantika. Hayaan lang natin maluto ang alamang. Ayan. Bayaan lang natin siya dyan. Ayan. Haluin natin, guys.
Alamang, alamang. Yan, lagyan na natin ng asukal. Asukal. Ang galing ko maglagay, no? Di pagpag. Haluin. Nasayaw yung kawali, guys. Konti lang po nilagay kong asukal kasi hindi po siya masyadong maalat. Tikman natin. Hmm. Hindi rin ako pwedeng maglagay ng sili kasi hindi si nanay mahilig sa maanghang. Ayan guys, luto na po ang ating ginisang alamang. Thank you for watching guys. Ingat kayo lagi. God bless po. Luto na siya. Luto na. Sarap po niyan sa talong. Pritong talong, nilagang talong, inihaw na talong. Kaya naman, maglalaga ako ng talong. Diba? Bye-bye!